Binasag na ng aktor na si Xian Lim ang kanyang katahimikan sa tunay na estado nila ng film producer na si Iris Lee. Sa exclusive interview ng Esquire sa aktor, isa-isang sinagot ni Xian ang mga tanong na may kaugnayan sa kanya ngayong bagong relasyon. Diretsahang inamin ni Xian na in a relationship na sila ni Iris, 5 buwan ang nakalilipas matapos ang hiwalayan nila ng aktres na si Kim Chiu. Ginawa niya ang pag-amin upang malinawan ang mga espekulasyon na lumalabas patungkol sa kanila. Pahayag ni Xian, "Yes, I'm seeing Iris. Just to clear everything, to clear all the speculations. We are seeing each other and we are very happy." Paglilinaw rin daw ito ng aktor sa mga haka-hakang lumabas na dahilan ng hiwalayan nila ni Kim Chiu, na wala naman raw katotohanan. Gaya na lamang ng pagiging third party umano ni Iris sa hiwalayan. Handa na raw ang aktor na pag-usapan ang issue sapagkat marami na ang nadagdag at nabawas sa kwento kahit na naglabas naman sila ng statement ni Kim upang malinaw ang mga bagay. Anya pa ay sa 12 taon ng relasyon nila ng aktres ay nananatili ang respeto nila sa kanilang mga taga-suporta. Ngunit mayroong mga nangyayari sa buhay na hindi inaasahan, kaya sila naghiwalay. Nasasaktan raw siya na maraming mga haka-haka na dagdag bawas. Una raw ay talented filmmaker si Iris at siya ang kanyang producer at creative partner. Pinabulaanan niya ang isyung mayroong third party sa hiwalayan nila ni Kim na idinidiin ng ilan sa katauhan ni Iris. Wala raw itong katotohanan. Hindi third party ang dahilan ng hiwalayan. Hindi rin daw totoo ang lumabas na espekulasyon na sikreto silang ikinasal at live-in na sila ni Iris. Nang makita raw niya ang kanyang mga kaibigan, ay binabati siya sa naging kasal umano nila ni Iris sa New York na wala namang katotohanan. Mayroon pa raw isang artikulo na mayroon na raw siyang kinakasama ng ilang taon. Paglilinaw ni Xian ay tanging kanyang ina, lolo at lola ang kanyang kasama sa bahay. Sadyang may mga bagay raw na nangyayari na hindi na nakokontrol at kahit hindi nais na mangyari ay nangyayari. Nasasaktan raw siya na maraming tao ang nadadamay. Pareho raw silang busy ni Iris at marami silang pinagkakaabalahan. Ayon pa sa aktor ay hindi nila deserve ang mga natatanggap na pambabatikos at panghuhusga sapagkat walang katotohanan sa mga sinasabi ng mga tao. Bago pa man ang naging pag-amin na ito ni Xian Lim ay ilang larawan na ang kumalat sa social media kung saan spotted sila ni Iris na magkasama sa kalagitnaan ng isyung hiwalayan nila ni Kim Chiu.